Hello guys, hello everything. So ayan si Miss Everything niyo. So sa harap ko ay meron akong isang one point five na barya. Mabigat siya guys. So ito ay iniipon ng asawa ko sa loob ng... Kailan mo to inipon, Daddy?
Tatlong buwan.
So sa loob ng tatlong buwan guys, nakapuno na siya ng isang one point five na mga barya. So halo-halo ito eh. Uh, may twenty, may piso, may lima, may sampu. So halo-halo siya guys. So nakapuno siya ng isang ganito. Pero palagi kaming sinisipon. <laughs> So kaya ngayon ito guys ay dahil wala kaming pera. So ayan, amin ang pipitasin. <laughs> Alright. So ayan guys, so mag-start na tayong magbibilang nito kung magkano ang laman ng one point five na ito. Alright. So ayan, everything. Natapos na namin ang pagbilang sa mga barya ni Daddy na isang one point five na Coke. So ayan na siya guys. Yan na siya. Yan ay nagkakahalaga ng magkano, Daddy?
Four six.
four thousand six hundred twenty-three pesos guys. So ayan everything. So meron na kaming pambili ng tuyo. Char. Para pang ulam namin. So this is your Miss Everything. At yung twenty-three pesos na yan, ayan ay para kay Daddy. <laughs>
Wala.
Yan lang sa'yo, Daddy. Alright. Bye-bye everything. Your Miss Everything is now. Tapos nang magbilang. <laughs> Bye-bye.